So yo, what's up mga brad? Update na naman po tayo. Sa mga nag-order nitong mga speaker box na to, baka maisip po sa mga nag-order nito na hindi po namin ginawa yung mga order nila. So itong, so itong mga box na makikita niyo dito sa video ito ay pick up po to ng December ten to twenty. So ipapakita ko po muna sa inyo uh, para ma-update po yung mga nag-order nito. Baka matatandaan ko po yung mga may-ari nito or may itong mga nag-order nito ay i-mention ko dito sa video ito. So ayan, halos kada video ko merong tumawag o walang pangalan. Kada video ko lang may tumawag.
Huwag ka na lang mabili para walang tumawag. Cellphone. <laughs>
<laughs> Mao gini lang itunong-tunong og mao gini lang itunong-tunong og tawag mag-video ko. Uh, alam niyo mga brad, kahit wala pong nagtanong sa akin. <laughs> Sa isang oras, oh, may text pa. Alam niyo mga brad, kahit hindi po kayo magtanong, alam niyo ba kung sa isang oras ilang pong tumawag itong cellphone, uh, itong cellphone number na to? Baka nasa twenty po. Baka nasa dalawampu yung tumawag isang oras. Kaya nga minsan, uh, isa-silent ko po yung cellphone ko. Kaya nga, pag may mga customer po kami na magpunta dito at magtanong kung saan po sila dadaan, uh, hindi po namin masagot dahil naka-silent po to. At iuna ko po sa pag-update itong nag-order nitong dalawang box, yung taga Catmon, norte ng Cebu. So ayan na po ang dalawang box mo sir na D eighteen. So ipapakita ko muna sa inyo. Ayan na po Mister Customer ang inyong dalawang D eighteen, taga Catmon, norte ng Cebu. So ayan na po Mister Customer, yung isa, ah, patapos na rin sa pag-primer. At yung isa, tapos na po kanina. Medyo ipinasok po namin sa loob dahil maulan po kanina. At itong dalawang full range na naman. Ito natatandaan ko po yung pangalan nito dahil uh, kakachat, kakachat lang po niya ngayon. Mister Chris Maiko ng Bohol. So ayan na po ang dalawang mid-high full range mo sir. So yan, ay pipintura po ito namin ngayon. Baka mamayang gabi ay isi-sit up na po namin yan para bukas or sa, sa susunod na araw ay ipasip na po ito namin. So punta po tayo dito sa amin na silyaan po. So yan. Uh, kung natatandaan niyo mga brad, kahapon may nag-pick up po dito sa amin, yung taga Dalagit. May sinabi po ako na kay Miss Dandoy Kanyada ng Lawaan Uno. Sa kanya po itong binigay namin kahapong dalawang D eighteen. So ayan, pinagpalitan po namin ng dalawa. So ayan na po Mister Dandoy Kanyada. So yan po ang pinangako ko sa inyo na papalitan po namin sa paggawa ngayong araw na to dahil naka-pick up po to ngayong uh, December ten to fifteen. So ayan, kayang-kaya pa po to dah uh, dahil eleven pa naman po ngayon.
At punta po tayo dito sa may pintura na. Dual three-way. Shout out po sa iyo, Mister Customer ng Bonbon Cebu, a mountain barangay ng Cebu City. Bale, dalawang customer po namin yung taga Bonbon. Ah, may nagpunta po dito sa aming site kahapon, taga Bonbon pa rin. Another two by two sit up na naman, Mister Taga Bonbon. Ito taga Bonbon to. May nagpunta pa din dito sa amin kahapon na taga Bonbon. So ayan po, yung dalawang dual three-way mo, Mister Customer. Unang taga Bonbon. At dito, punta na naman po tayo sa loob. So ayan, dalawang M C B D twelve. Iyan po ay para kay Mister Customer, Mister Nidos Bidra. Another customer na naman from Bohol. So ayan na po ang dalawang D twelve mo, sir. Ngayon, isi-set up po ito namin pagkatapos malagyan ng mga corner guard. At ito, Miniscope fifteen oversize, dalawang box para po to sa taga Naga. Ah, nagchat po si Mister Customer ngayon na okay na po ba daw ang kaniyang uh, miniscope. Ah, sinabihan ko na ang kulang nito ay ang pagcutting na lang po sa screen. So ayan po ang screen. At ito, another customer ng Bohol, isang D I Y ampli cabinet. Bali, tatlo po ang customer natin sa Bohol ngayon. Isang customer, dalawang M C B D twelve at isang customer, dalawang mid-high full range. At itong isang D I Y ampli cabinet. Yan po ay taga Bohol pa rin ang nag-order nito. At ito, kulay pula. Mister Customer ng taga Hagubiao, Mandaue. Ayan, naka-schedule po to bukas, Mister Customer. Kung mapanood mo tong video na to, ayan po ay para sa inyo. Ang kulang nito ay ang pag-install na lang po sa mga speaker at driver unit, pati sa handle. Ah, madali lang naman yon dahil ah, naka-ready naman po yung mga kagamitan yan. Ah, so nasa likod, ah, na-mention ko na to sa una kong post. Ito lang po ang wala. So shout out po sa iyo, Mister Customer, dalawang mid-bass D twelve sa Lapu-Lapu. Ayan po, Mister Customer, hindi ko natandaan yung pangalan mo pero nagchat po siya sa amin kagabi na pipick upin daw to niya ngayong darating na Sunday. So hindi na naman po kami makapag-video okay ngayong Sunday. At ayan pa po. Ah, kung nakikita niyo itong pinopost namin kahapon na nag-pick up po ng kulay carrots, yung dalawang D eighteen. So ayan, nagdagdag na naman po siya ng dalawang D eighteen. At ito po kay at ito na po para kay Mister Customer ng taga Bonbon. Ayan na po ang dalawang D fifteen mo, sir. Yung pangalawang customer ng taga Bonbon. So ayan lang po muna.